Sunod-sunod nga ang mga bashers na lumalabas ngayon sa paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito nga lang mga nakaraang araw dahil sa galit na galit na bashers nila. Ngunit napakaganda naman ng ginawa dito ni Maine Mendoza at sinagot ito ng pabiro. Ganyan-ganyan talaga ang nangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards sa dami ng bashers. Katulad na lang ni Alden Richards. Ngunit kahit anong panggawin ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nananatili pa rin itong matatag. Ay nadagdagan na naman ng isang fandom ang mga bashers nila, lalong-lalo na kay Alden Richards dahil ang mismong mga KathNiel fans at mga KathDen fans ang bumibira kay Alden Richards at Maine Mendoza. Talaga nga naman na napakakomplikado ang nangyayari ngayon dahil mismo ang mga KathDen ang bumabatikos kay Maine Mendoza at ang bumabatikos naman kay Alden Richards ay ang mga KathNiel. Talagang natitira na lang ang AlDub Nation para ipagtanggol si Maine Mendoza at Alden Richards sa lahat ng mga bashers. Magtitiis talaga sila, hindi nila kayang sirain si Alden Richards at Maine Mendoza dahil ang nasimula nila ay mahirap ng buwagin, lalong-lalo na ang mga resibo ng kanilang pagmamahalan ay nasa internet, kaya hindi basta-basta ito masisira ng ganun na ganun na lamang. Hanggang ngayon ay sikat na sikat pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards, kaya mahihirapan talaga sila na buwagin ang pagsasama nito, lalong-lalo na ay sila lamang ang nakakaalam ng tunay sa kanila. Nasabi na rin kasi ni Alden Richards ang tunay nilang relasyon ni Maine Mendoza, kaya hindi na ito ipinagtataka ng buong AlDub Nation. Ngunit ang mga walang alam dito, yun nagsisimula ang mga bashers. At talagang nadagdagan pa ito. Hindi nga basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil subok na ang kanilang pagmamahalan dati pa lamang. Kung matatandaan nyo ay napakarami na rin ang sumubok na pabagsakin si Maine Mendoza at Alden Richards, ngunit hindi naman ito nagtatagumpay. Kung matatandaan nyo ay nagsisimula pa ito ng twenty seventeen. Talagang napakarami ng pambabatikos ang ginagawa kay Alden Richards dito. Kung matatandaan nyo, ang paninira na panggagamit lang daw ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Ang paninira na bakla daw si Alden Richards. Ang paninira na hindi raw Magaling umarte si Alden Richards. Lahat yan ay ibinato sa kanila ng mga bashers. Ngunit napatunayan lahat ito ni Alden Richards na hindi ito totoo. At kumamig pa ito ng napakaraming awards at ang relasyon niya kay Maine Mendoza. Kaya talagang hindi basta-basta masisira si Alden Richards at Maine Mendoza dahil nagkakamali sila pag ginawa nila ito. Talagang ang sa una pa lamang ay alam na natin na in love na in love na si Alden Richards kay Maine Mendoza. Ngunit nung una ay hindi niya ito maamin. At talagang siguro ay napakasakit kay Alden Richards ang mga nangyaring iyon dahil napakarami ding nanligaw kay Maine Mendoza at isa pa dito ay ang mga kaibigan niya. Talaga nga naman kasing napakaganda ni Maine Mendoza at crush ng bayan. Marami talagang nagkakagusto sa kanya. Ngunit sa sobrang humble ni Alden Richards at hindi mahilig sa mga babae, ay talagang kinimkim niya ito. Ngunit ang maganda dito ay nagtagumpay siya. At ngayon nga ay napakasaya na ng buhay ni Alden Richards ngayon. Napakagandang pamilya, napakagandang karir, at higit sa lahat ay ang respeto ng buong tao sa kanya at ng industriya na kahit kailanman ay hindi matatanggap ni Daniel Padilla na talagang sirang-sira na ngayon sa industriya dahil sa paghihiwalay nila ni Kathryn Bernardo. Talagang si Alden Richards ngayon ang namamayagpag pagdating sa Philippine showbiz. At maganda na rin ito na si Maine Mendoza ay ang namamayagpag pagdating sa female artist. Nito nga lang event na ginawa ni Maine Mendoza ay talagang pinag-usapan siya. Lalong-lalo pa kaya kung ang gagawin niya na ay ang proyekto, mga movie na kasama si Alden Richards. Talagang napakaganda ng gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza na pagsasama at sikat na sikat malamang ito sa gagawin nilang proyekto. Sana ay matauhan na si Kathryn at hayaan si Alden Richards dahil alam naman natin ang tingin ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo ay isang kaibigan lamang at kapatid. Talagang hindi papatulan ni Alden Richards yan dahil meron na siyang Maine Mendoza. Kahit pa hindi sila nagsasama ngayon sa iisang proyekto ay alam naman natin na iisa lang ang tinitirahan nitong dalawang ito at hindi na ito mapipigil ng kahit sino pa.
Nangyari na rin kasi ito dati sa kanila na talagang nag-open letter pa si Maine Mendoza para lamang i-address ang mga issue na kumakalat sa kanilang dalawa. Kung matatandaan nyo rin na sinabi ni Maine Mendoza sa open letter niya ay magkaibigan lamang sila ni Alden Richards. Ito ay para ma-divert lamang ang atensyon dahil nasasaktan na rin ang mga kaibigan ni Maine Mendoza. Ngunit ang hindi alam ni Maine Mendoza ay nasa sa ulo ng AlDub Nation ang relasyon nila dati pa lamang. Hindi niya ginagawa ang open letter. Ito ay ang tunay nilang feeling sa kalyeserye at meron pa siyang ginagawa na mga poem. Talagang tumutukoy sa pagka-inlove niya kay Alden Richards at sa tunay nilang relasyon. Yan nga kaya tamang hindi na sila magbago dahil noon pa man at hanggang ngayon talagang silang dalawa lamang at kailanman ay hindi na ito mababago pa.
Inaagaw ng fandom ang manibela mula sa kanila. Pinaghaharian nga kasi ni Maine Mendoza at Alden Richards ang buong media pagka silang dalawa ang magkasama. Isa na rito ang Brand X. Dati-rati ay wala namang problema. Ngunit nang dumating si Maine Mendoza at Alden Richards, kabi-kabila ang ginagawa nila na irregular. Isa dito ang pagputol sa mga komersyal ni Maine Mendoza at Alden Richards, ang paghihiwalay sa kanila sa split screen, at ang pagbaban sa kanila na ipalabas sa kanilang network.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!